O, yan o. May mga nakalagay na dito na please subscribe, like, and share sa Byahelot Channel. Yung, yung parang jacket natin pang biyahe. Oh, yan. Tapos marami pa kayong makita dito na mga design tulad nito. Yan. Uh, yung saliko. Yan. Nodes Buster. Ah, uh, free hilot. Yan. Ganon ka ano. Tapos ito naman, uh, sa ano niya, uh, Nodes Buster, uh, free hilot. Yan, sa likod nakalagay dito. Uh, please subscribe Byahelot Channel, YouTube logo, tapos yan, uh, Byahelot Channel. Now, yan, Byahelot Channel, please subscribe. Yan. Oh. Tapos yung mga t-shirt natin, yon din. Oh, yan. Nodes Buster, uh, logo, tapos uh, yon. Kita din mo ang pre-hilot. Yan ang t-shirt natin. Marami ito. Maraming kulay. Nakaka ano sa kulay kasi ang dami niya. Yan, oh. Ito naman, Nodes Buster. Tapos ano yan sa sa harap yan, Nodes Buster, logo, uh, uh, pre-hilot. Yan. Oh. Katapos, yung sa likod naman niya, ang ganda tingnan. Yan. Uh, please subscribe, Byahelot, tapos logo, tapos channel. Yan. Yung mga nag-order na dito, what is uh, what is ano lang ito? Uh, five hundred fifty pesos lang ito. Yan. Oh. Oh, yan. Oh, yun, oh. Please subscribe Byahelot Channel, uh, logo, tapos yung channel niya. May ano naman tayo with collar. Yung mga gusto na ma makabili ng with collar, may ano tayo, Nodes Buster, uh, Byahelot for free, uh, hilot. Yan. Nodes Buster, logo ng ano, yan. Oh, nami tayo. Yan. Sa likod niya, ano to, with collar ito ha. Yan oh, may collar siya. Yan. Uh, mag-video din tayo pag masuot natin. Ito, yun. Please subscribe, like, and share lang yan. Oh, yun oh. Yan. Maraming kulay na gusto ninyo mapilian. Yan ang unang product natin na ginagawa sa ano, sa Byahelot. Tapos dito, yan. O, yan, ang gandang kulay. Nodes Buster, ah, uh, yeah. Oh, Mindanao Vlogs. Oh, manood na kayo sa ah, uh, ayan, oh. Oh, please subscribe Byahelot. Yan.
Mindanao Vlog. On, dito na kasi tayo sa Mindanao. Ah, yun ang ano natin. Please subscribe, Byahelot Mindanao, Nodes Bastard. Tapos yun na yun. Makita mo na yung dito naman nakalagay na ah, Byahelot Channel sa harap. Kasi ito, Nodes Bastard sa harap. Sa likod pala. Yung sa likuran. Ito. Yan o. Yan. Ayan. O, makita ninyo naman. Makulay siya. Uh, please subscribe, Byahelot Channel. At tapos yung logo ng Byahelot. Ayan. Ayan. Yung sa YouTube. Yun. O, di ba? Ang ganda tingnan. O, ganun lang kasimple mga kaibigan uh, ang product natin sa mga ginagawa natin na uh, ano. Ayun ang pinaka-uniform ko na ngayon susuotin. Uh, salamat po sa pag ano, ano. Ang ganda tingnan ni Byahelot nga naka ganito na habang naghihilot. Mainit, hindi na siya ma ano, ano nakalagay diyan. Uh, please subscribe Byahelot Channel. Uh, Mindanao. Oh, Mindanao na tayo ha. Uh, Mindanao. Oh, yan. Ganon kaganda ang ano. Yung ano ninyo, five fifty, mamili na lang kayo kung anong gusto ninyo. Oh, yan. Uh, please subscribe Byahelot Channel sa YouTube. Thank you. God bless all.